So yun, isa sa mga ano, yung pag, pag, pagwuwudu mo ng maigi sa oras or sa panahon na makari, parang ayaw mo siya. Ha? Parang hindi maganda sa'yo na parang uh, hate mo.
Hmm.
So, kasi yung mga ma- mainit na tubig, hindi, hindi natin gusto. Pero nagwudu tayo ng maigi, alang-alang sa ibadat, so yun ay madidili, mabubura ang mga maliliit na kasalanan sa pamamagitan na yon. Wa naqlal khuta ilal masajid, saka yung step mo papunta ng masjid, yan ay nakakabura ng ng kasalanan na maliit.
Maliit ang kasalanan.
Dapat talaga.
At saka wasalawatil khams, at saka yung mga five times pray.
So, Sheikh, paano yung kapag papunta ka ng masjid nakasasakyan ka?
Ha?
Hindi yung kabilang side sa reward.
Ha?
Hindi ano yun?
Hindi kasa kasali din yan, kasali.
Kasali din.
Kasama na yun.
Bawal ikot na gulong mo.
Oo.
Binibilang na yun kung ilang step, ma-convert na yun sa kwan.
Wasalawatil khams, at saka yung five times pray. Oh. At saka wal jumu'ata ilal jumu'ah, at saka yung jumu'ah to Friday to Friday. Wa Ramadan ila Ramadan, Ramadan to Ramadan. Lahat yan ay nakakabura ng mga maliliit na kasalanan. Pero may shart siya. Wa qiyamahu, at saka yung pagtatayo mo sa mga sa qiyam ng sa ano sa gabi ng Ramadan, ah, hindi sa Ramadan, hindi qiyam, hindi la, hindi lang gabi.
Qiyamul Layl.
Yung it means yung paggagawa ng mga mga mabubu, mabubuting gawain sa loob ng Ramadan, sa uma, sa araw uh, or sa gabi. Wa qiyama Lailatul Qadar, at saka yung paggawa mo ng pagbubuhay mo sa Lailatul Qadar. Wa siyam Ashura, at saka siyam ng Ashura. Wa ghairaha, at saka sa mga iba pa ng mga mga taat, mga mabubuting gawain, annaha kaffaratun lisayyiat wal khataya. Siya ay nakakabura ng mga maliliit na kasalanan. Wa aktharu tilkal ahadith fiha taqidu dhalika bi ijtinabil kaba'ir. Pero lahat ng mga nangyayari doon, lahat ng mga nabanggit na yon na mga gawain, may shart siya. So hindi siya mabubura sa pamamagitan ng paggawa niya ng mga ganon. Hindi siya mabuburang maliit na kasalanan sa pamamagitan ng pagpunta ng masjid. Kailangan magawa mo ang magawa mo ang kondisyon. Anong kondisyon? Ang kondisyon is ijtinabul kabair, dapat umiwas sa malaking kasalanan. Kailangan umiwas sa kasalanan, malaking kasalanan, at saka mag-i-effect yung mga nabanggit natin kanina. So kung ikaw ay hindi umiwas sa malaking kasalanan, yung mga pagpunta sa masjid, it means hindi siya makakabura ng maliit na kasalanan kasi hindi mo nagawa yung kondisyon.
Hindi nagawa ang kondisyon. Wa alayhi yuhmalul mutlaq fiha fayakunu ijtinabul kaba'iri syartan fi takfiris saghairi bil hasanati wa biduniha. Ah. Sabihin natin, yun ay yung, yung ting, kung titingnan mo ang hadis, kung titingnan mo ang hadis or meaning ng hadis, parang sinabi, once mo magawa yung mga bagay na to, automatically is mabubura yung maliliit na kasalanan.
Hmm.
Pero hindi pala ganun.
May condition pa pala.
May condition pala, yung hadis na yon, kailangan ah, umiwas ka sa malalaking kasalanan saka siya ay mag-epek. So kung hindi nagawa ang condition, yun ay hindi mangyayari na mabubura ang maliliit na kasalanan sa pamamagitan ng mabubuting gawain. Ha? So yun ang ano niya. Tariful kabair, ano ang ibig sabihin ng kabair? So kayo sa'yo daw, anong ibig sabihin ng kabair? Ikaw, Raj, anong ibig sabihin ng malaking kasalanan?
Ano yung kabair? Malalaking kasalanan? Yung mga ano, kailangan ng tawba. Yung mga kasalanan na kinakailangan ng panghingi ng tawba.
Mhm.
Yung mga ano, nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, na huwag gawin.
Uno. Oo, ikaw, Bapa.
Pag, uh, pag-iwas ng malaking kasalanan,
Ay hindi, anong ibig sabihin ng malaking kasalanan? Anong meaning ng ah, malaking kasalanan? Big sin.
Yung ano, yung shirk, pag-shirk.
O, shirk isa sa mga kasalanan. So, yun ay now, hindi meaning.
Uh, yung mga yung mga kasalanan na hindi patatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala maliban na lamang na ikaw ay magtawba.
gawain,
Mhm. Ano pa?
yung gawain ng malaking parusa galing sa Allah.
Mhm. Okay, eh kuha ni Ustad Faisal.
Sheikh Faisal.
O, Sheikh Faisal, may tang nagtimatapok yan.
Ano yung meaning sa malago kasalanan sa inyo?
Bakit ang ingay? Faisal, anong ibig sabihin ng malaking kasalanan? Ha?
Kay Abdurrahman, alam niya yan.
Anong meron dyan? Bakit ang ingay?
Abdurrahman, alam niya yan.
Abdurrahman, bro, tanong.
Anong ibig sabihin ng malaking kasalanan?
Anong ibig sabihin ng malaking kasalanan? Ano ang ibig sabihin?
Anong ibig sabihin ng malaking kasalanan?
Patay na din.
O sabi niya, ang ibig sabihin ng malaking kasalanan, siya yung lahat ng kasalanan na naka, ano, ah,
Pinagbabawal. Nakakapinsala.
nakasettle doon sa kanya yung had. Anong had? Yung ukuba.
Rusa.
It's mean kasalanan pero may ano siya, may parusa nakaano diyan.
Nakaakibat.
Gaya ng mga pagnanakaw. Ano ang nakasettle dyan na parusa sa pagnanakaw?
Putol na kamay.
Pagputol ng kamay. So malalaman ang ang kasalanan na to is malaki sa pamamagitan ng uh, consequence.
May malaking kaparusa. Ah.
May kaakibat.
Ano ang consequence ng zina?
Mat.
Stone to death.
Oh, yun ay kapag ay may asawa.
Lasang.
So kapag walang asawa, hmm, papaluin ng ilan?
Lashes.
one hundred.
Sampung beses.
one hundred. So kapag may mga ganitong condition or mga uh, uh, consequence, yan ay malaking kasalanan.
Malaking kasalanan.
So isa na doon kapag meron consequence na parusa. Pangalawa ay kapag may nasasabing la'na.
Lana?
Sabi niya kung sino ang gumawa nito, ilala'na ng Allah. Anong ibig sabihin ng la'nat?
Yung
Papalayuin sa rahmat, sa sa ano yun?
Hmm.
Sa rahmat ng Allah, sa
Sa
palayo ng awa.
awa ng Allah.
sa awa ng Allah.
So kung sino sabi niya ang gumawa nito is ma- ma- malayo sa rahmat ng Allah, siya ay linaanat. Anong mga anong mga uh, uh, example? Yung mga pagtatato.
Mga yung mga riba, mga mga ganyan sa
Yung mga pagtatato.
Ah, pagtatato, oh.
O yung pagsisirik.
Yung mga nagtatato, sabi niya, kung sino ah, parang linaknat ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga naglalagay ng black magic.
Yung mga black magic, Ustad.
Uh, kapag may, may, may mga sa hadis na nabanggit ay mga may mga la'na.
Ah.
Ha? Uh, tapos ano yun? Sabi niya, sabi, sabi sa hadis, ah, papaloy, papalayuin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa rahmat, sa ano yun, sa awa niya, yung mga naglalagay ng tattoo.
Awa.
So yung paglagay ng tattoo, malaking kasalanan. Paano natin nalalaman?
Ay may konsekwensya.
Kasi may na, may may may, may nabanggit na doon ay la'na, malayo sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Consequence.
Aw ghadab.
Gadam?
Ghadab, it means sa kin, ka, ka, ano yung kinamumuhi, ha?
Kinamumuhian.
Kinamumuhian ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kasalanan na to. Aw nar. Aw nar. Sabi niya sino yung mga impyerno nabanggit, sino, sino, sino ang gumawa nito makakapasok sa ano, sa impyerno.
Impyerno. Impyerno.
So anong mga example diyan?
Mga gawain ano, yung
Shirk.
Mga shirk,
mga shirk.
Mga shirk.
yung mga pagpatay ng
Tao.
Hayop.
pagpatay ng mu'min.
Ah.
Ha? Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam.
Patay ng mu'min.
So, kung sino ang pumatay ng mu'min tapos sinadya niya, yung uh, yung uh, gantimpala niya is yung jahannam.
Jahannam. Mu'min. Intention talaga. Jahannam.
So yung pagpatay is malaking
Kasalanan.
Kasalanan.
kasalanan. So yun ang ibig sabihin ng ng ano, ng malaking kasalanan.
Malaking kasalanan.
Lahat ng kasalanan may consequence, may nasabing laknat, may nasabing kinamumuhian, may nasabing na ano, makakapasok sa jahannam, all may ukuba, may punishment. So kung sino ang gumawa niya, gaya ng mga zina, mga pagnanakaw, yon. Yun ang ibig sabihin ng malaking kasalanan. Okay.
La'na.
So sabi na may mga malaking kasalanan na banggit sa ano, sa hadis sahiha. Wa qad thabata fil hadisi sahiha tasmiyatu katsirin minaz dzunubi kaba'ir ala tafawuti darajatiha. Faminha, pero yung mga malaking kasalanan may level sila, ha? May level, hindi sila ah, ano yon, sa isang level. Yung iba, yung yung iba mga kufrun akbar. Yung kufur na malaki, ha? Gaya ng mga shirk at saka sihir. Shirk at saka sihir, black magic, yan ay mga, yung level nila is sa kufrun akbar sila. Ha? Malaking kasalanan. Tapos, nakakapagdala ng kufur. Ginagawa, pinapalabas nila ang isang tao sa sa Islam.
Islam.
Yun ang mga shirk at saka mga black magic. Yung iba sa kanila, azimun min kabairil ismi wal fawahish. Malaki, malaki siya, malaki ang kasalanan niya. Malaki ang dulot niyang kasalanan. Wahwa duna zalika. Kaya ng mga pagpatay ng mga hinaram ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pagpatay ng mga tao. Hmm? Yan ay kasalanan siya, malaking kasalanan, pero hindi siya sa level ng shirk at saka black magic. It means, hindi siya nakakapagpalabas ng tao sa sa Islam.
Muslim sa Islam.
Pero, nasa kategory din siya ng malaking kasalanan. Yung malaking kasalanan, isang kategory. Pero yung nasa loob niya, nag, uh, iba't ibang level. May level dyan na malaking kasalanan, nakakapagpalabas ng tao sa Islam. Meron dyan malaki siyang kasalanan pero hindi niya pinapalabas ang isang tao sa Islam kapag ay kapag kapag ginawa niya yon. Wattawalli yawmaz zahab, at saka yung mga tumatakas sa oras ng mga battle.
Jihad.
Ah, ano yan? Ah, digmaan sa pamamagitan ng Islam at saka Muslim at saka kuffar. So kung ikaw ay tumakas dahil natakot, naku, nakagawa ka ng malaking kasalanan. Kasi yan ay, ha?
Mas maganda pang mamatay ka na dun kaysa sa
Oo. So bawal tumakas sa digmaan.
Oo.
Kahit man ikaw ay takot, kailangan go. Wag, ay maraming kasalanan,
Diretso lang.
Walang atras.
takbo. Ha?
Walang atras.
Walang atrasan, kailangan, ha? Ano ka? Kailangan na, uh, kailangan na lumaban, kailangan lumaban.
Buo ang loob mo, buo ang loob.
So kapag ikaw ay tumakas, yon ay nakagawa ka ng ano? Ng malaking kasalanan.
Kasalanan. Malaking kasalanan, Ustaz.
Ang pagtakas sa digmaan,
Kapag sinabi ng Ustaz, kapag sinabi ng leader, "Oh, atras muna tayo."
okay naman yon. Pero kung yung nakita mong leader mo nagdidigmaan tapos ay malaki ma, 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 marami ang, ang ano kalaban, iwan ko na sila tatakas.
Laban.
So yun ay malaking kasalanan, ha?
Patay tayo diyan.
Malaking kasalanan. Wa tawalli yawm az-zahab wa akli riba, yung pagkain ng